Yung panukala naman po ni Finance Secretary Benjamin Diokno na alisin o salain na ang mga nakakakuha po ng libreng tuition sa mga pampublikong kolehiyo at unibersidad. Ano po ang reaksyon niyo dito?
Alam mo, ang pinag-aaralan ngayon ng uh, House leadership uh, sa pangunguna ni Speaker Romualdez at ng uh, Ways and Means at saka Appropriations ay uh, wag namang alisin, kundi limitahan lang.
Mm.
When we say limitahan, yung mga may kaya, alam naman natin, lalo na sa State University, sa Universidad ng Pilipinas, makikita mo yung estudyante dyan, nakaparada yung mga magagandang mga sasakyan, mga brand new, may mga hinahatid ng Mercedes-Benz, hinahatid ng B M W.
Mm. Mm.
Huwag mong sabihin hindi maka-afford magbayad ng tuition yon. Ito ngayon ang pinag-aaralan ng House leadership na pagkaya naman ninyo, baka pwede naman magbayad naman kayo. Yung sinasabing free, dito nagkaroon ng problema itong uh, tinatawag na uh, free tuition kasi nilahat na sinabing all.
Mm-mm.
Dapat sana nung mapasa ang batas na ito, well, hindi pa naman ako congressman noon, dapat nilagyan natin ng guidelines.
Mm.
Free tuition doon sa mga indigent.
Mm.
Pero yung may mga can afford, yung mga tatay, mga C E O dyan sa mga private corporations sa Makati, B G C, baka pwede namang magbayad.
Mm.
Ngayon, kung both parents mo nagtatrabaho sa government, eh half scholar ka.
Mm-mm.
Pero kung yung parents mo is labandera, yung tatay mo is uh, Grab rider or tricycle driver or barbero, eh siyempre, common sense, ilibre mo na yon, di ba?
Mm. Mm. Tama.
Or O F W siya, siya lang mag-isa, single parent, gusto niya makapagtapos, ilibre mo na yon.
Mm.
Pero yung mga uh, nakatira sa, kasi alam naman natin, maski na ika nga common knowledge yan, nakatira sa mga uh, Ayala Alabang, nag-aaral dyan sa U P dahil yung mag, napakaganda ng education nila dyan, program, eh, nakaka, nakakalibre na rin.
Mm.
Pero kaya naman eh, di ba? Kasi sayang din naman by Aljo,
Mm-mm.
Tama.
kung ibibigay mo yung slot na yun sa isang anak ng milyonaryo, bakit di mo na lang ibigay doon sa anak ng labandera? Now you tell me if I am wrong, uh, by Aljo,
Mm-mm.
Tama, tama yan, sir.
partner.
Tama.
Alam mo, ah, Congressman, nag-U P ako, nagbayad po kami kasi naalala ko, socialized
Opo. Oo. Oo.
Exactly, di ba? Eh ngayon, ngayon ang sinasabi niya ng U P, dapat equality raw.
kasi yan eh.
Mm.
Paano magiging equality? Eh, di ba? Parang nakakasama din ang loob, partner niya. Ikaw mm. nagbayad ka. Ngayon yung mga kagaya mo, yung mga magulang, eh, doktor o professional, libre na rin ba, partner niya?
Mm.
Would you agree to that?
Mm.
Actually, nagulat po ako. Nalaman ko yung mga anak ng kaibigan ko, for example, may mga trabaho naman po sila.
Mm.
Magdodoktor. Eh, ang mahal rin ng uh, tuition sa pagiging doktor. But uh, talagang zero, ah. Wala po silang binabayaran.
Ah, yun na nga.
Talagang full scholar, parang ganyan, regardless, may trabaho, walang trabaho, kahit anong trabaho.
Oo.
Medyo unfair nga po yun. Ano? Para sa akin, dapat kung uh, meron kang ability to pay, ay magbayad po dahil yun po po ang ginawa namin noon.
Mm. Magbayad. Mm. Mm.
Tinatanong pa magkano ang sweldo ng magulang mo and they will base your tuition depende po sa sweldo ng magulang mo at uh, depende sa trabaho rin nila.
Mm. Oo, tama.
Makikita doon eh, ina-assess po yan. Although, uh, Congressman uh, Erwin, kasi uh, sinasabi naman nila one percent lang daw ng kabuuang uh, enrollment sa mga public schools ang University of the Philippines. Kumbaga, it's a very isolated and special case, no?
Mm.
Uh, ang uh, U P po. But uh, the rest of the students ay uh, talaga naman pong mahihirap. So, uh, kung uh, aayusin po niyo yan, siguro, papaano po ba?
Mm.
Just be, be specific. Be very, very specific except <laughs> University of the Philippines.
Kasi hindi lang naman, hindi lang naman sa U P, meron din yung mga sa Visayas, sa Mindanao ng mga state universities na
Ganon po ba?
Marami yan.
na ika nga na talagang uh, matitindi, talagang uh, magagaling ang uh, educational program, yung kanilang uh, standard, uh, maski yung mga state universities, yung mga Bicol na yan, ba, Bulacan na yan, may mga bata dyan na medyo may kaya, negosyante yung magulang, diyan pinapaaral.
Opo. Mm. Oo. Oo.
Kasi iba na yung, iba na kasi ngayon ang panahon na partner ninyo eh. When you say dati, pag you say state university, mahina yan. Mas magaling pag mga private, mga Ateneo, mga La Salle.
Mm-mm.
Hindi na ganun. I mean, mataas na rin ang kalidad ng mga state universities and colleges ngayon.
Tama.
Kaya yung iba, yung mga anak naman yan, para malapit sa bahay nila, diyan ka na lang anak.
Mm. Mm.
Pero kaya naman nila, can afford. Ibig sabihin, sayang kasi, di, yung, kung yung mga can afford, pabayarin mo na lang, di ba?
Mm.
Mm-mm.
Mm.
Dahil kaya naman ng magulang nila, magkano mas mura yung tuition siyempre ng U P, pag sa U P ka versus sa Ateneo ka, mas mura.
Mm.
Pero kung can afford, babayarin mo. Kung yung, yung both employee, parents are employees, hindi bigyan mo ng half scholarship, yung talagang walang-wala, para may chance naman na magkaroon.
Mm.
Pero hindi naman sinabi, and I think nagkaroon ng gray area yung batas na yan, yung tertiary education na yan na free talaga, total, as in zero percent ang babayaran.
Mm-mm.
Dapat hindi. Dapat eh, naglagay ng guideline na pag uh, anak ka talaga, indigent ang parent mo, cannot afford, eh dapat libre. Pero kung may trabaho naman or mayaman naman, C E O, magbayad ka naman.
Oo.
Di ba? Kagaya na sinasabi mo, partner niya, ay yung mga parents mo.
Oo.
Tsaka, hindi na dapat utusan ng batas. As common sense na lang.
Yun na.
Bilang tulong
Oo.
<laughs> Mm-mm.
mo na lang bilang mamamayan na yung parents mo, mga mamamayan ng bansa ito para makatulong sa lahat, para lahat naman ma-accommodate.
Mm. Mm.
Sila naman ang sinasabi natin. Pero yung sinasabi ni Diokno na alisin na, mukhang mali naman yata. Baka medyo may lagnat lang si Secretary Diokno kaya nasabi niya yon, o baka ika nga masyado mainit ang panahon o sobrang lamig, baka may malaria siya, kaya niya naisip yun.
Mm. Oo. Mm.
Pero that is not right.
Mm.
I, I disagree, totally disagree with him na alisin na yan at yung mga matatalino na lang.
Mm. Mm. Mm.
Ang problema kasi by Aljo, partner niya, karamihan kasi ng mga bata and medyo mga anak ng mga mahihirap, eh hindi talaga aabot yan mga summa cum laude, magna, kasi
Yes, sir.
Oh.
Imbes na mag-study sila, tutulong muna sa nanay nila magtinda ng barbecue yan sa labas o maglako ng isda, o kung yung nanay niya labandera, tutulong siya magpiga, magplansya para ma-deliver yung damit ng kapitbahay in this hour.
Oh.
So imbis na mag-study siya, wala siyang oras mag-study.
Oh.
Rather, yung i-study niya, i-google niya sa pagtulong sa magulang niya, mga kapatid niya para mapakain. Kaya mukhang mali din yung sinasabi ni yung mga magaganda lang ang grado.
Hmm.
Siguro tama na yung pag nakapasa. Pag nakapasa yung pobre, okay na.
Hmm.
Hindi sayang yung budget natin. Wag naman, wag naman yung bagsak.
Hmm.
So, yun ang dapat isipin.
Oo.
Hindi dapat to mataas ang grado. That's thing of the past. Dapat isipin din, i-incorporate dapat nila na ay, anak na mahirap ito, tumutulong pa sa magulang.
Oo.
Pero kung talagang matalino, minsan, minsan yung, yung, yung mga pagiging cum laude, automatic na eh. May yung bata maski hindi mag-aral, magaling ang kanyang memory. Gifted ang tawag doon, gifted child or gifted student.
Hmm. Hmm.
Maski hindi siya mag-aral, nare-recall niya yung turo ng teacher niya two weeks ago. Pag nag-exam na siya, bumabalik sa utak niya.
Hmm.
Mga gifted yun and they are lucky. Pero karamihan dyan yung mga anak na mga mahihirap, they help their parents ha, to make a living.
Hmm.
Kaya hindi nakakapag-study. Siyempre, pag hindi ka nag-study, tayo, alam mo naman yan by Aljo, partner ninyo, pag hindi ka nag-study, ang problema mo dyan, eh siyempre, medyo makakalimutan mo yung mga ibang <laughs> sagot, di ba?
Hmm. Hmm, tama.
So, dapat intindihin din yon ni uh, Secretary Diokno, para naman siya hindi naging professor.
Tama, oo. Oo.
Professor Diokno, good morning.
Oo, yan, maganda yan.